Mga katribo, sa bungad ng Manila Bay, naroon ang isang maliit na isla na saksi sa madugo at malagim na bahagi ng ating kasaysayan. Tinatawag itong Corregidor Island. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, dito nagtago at lumaban ang libo-libong sundalong Pilipino at Amerikano laban sa mga Hapon. Ang buong isla ay ginawang kuta, at ang mga malalaking tunnel ay nagsilbing tirahan, ospital, at taguan. Pero kalaunan, naging libingan din ito ng napakaraming buhay. Ayon sa mga nakaligtas, ang sigaw ng mga sugatang sundalo at ang huling iyak ng mga namatay ay nanatili sa mga dingding ng tunnel. Ang halakhak ng sundalo, bigla raw napapalitan ng iyak at pagdaing. At kahit tapos na ang giyera, ang isla ay nanatiling tila nababalot ng presensya ng mga hindi matahimik na kaluluwa. Hanggang ngayon, marami ang nagbabalik sa Corregidor bilang turista. Ngunit may ilan na nagsasabing may naririnig silang mga putok ng baril sa gitna ng katahimikan. May biglang yabag ng mga bota sa sementadong daan. Kahit wala namang sundalong nagmamartsa. May mga boses daw na nagmumula sa loob ng tunnel, mahina, mahapdi, at tila humihingi ng tulong. At may ilan na nagsasabing nakakita sila ng mga anino. Mga sundalong Amerikano o Pilipino na nakatayo sa dilim, nakamasid, para bang patuloy pa ring nagbabantay sa kanilang kuta kahit matagal na silang pumanaw. Corregidor. Hindi lang isang isla ng kasaysayan, kundi isang isla ng mga kaluluwang hindi matahimik. Kaya kung sakaling mapadpad ka rito, katribo, handa ka bang marinig at makita ang mga espiritung patuloy na naglalakbay sa lugar na minsang tinawag nilang tahanan at libingan?